Magandang hapon mga katipa. Ayan. Sa wakas, nahuli ko na yung bulilit, no? Gamit tong fly paper. Ayan po. Nakita niyo po yan. Humihinga-hinga pa siya, oh. Ayan. Humihinga-hinga pa siya mga ka-reels, mga katipa. Ayan, nakita niyo siya, oh. Nahuli siya, oh. Hindi siya ngayon makatakbo kasi madikit po. Ayan po. Uy. Hingal siya. Ayan. Nahuli ko din. Nung isang araw pa to mga ka-reels, mga katipa. Ayan, natsyempohan natin siya. Ayan. Ayan. Bali dito siya. Nasa ref namin sa ilalim. Mga ka-reels. Then ang ginawa ko, ayan na, dito sa portion na to, ayan, nakaganan siya. Ayan. Ayan, inabangan ko na siya dyan. Ayan. Nagalaw-galaw pa siya. <laughs> Ayan. Nagalaw-galaw po siya mga ka-reels. Ayan. <laughs> Yan po yung mga namroblema sa mga bulilit. Ayan, try nyo gumamit ng fly paper. Kasi yan madikit. Ayan, hindi na sila makakaalis once na sila ay dumaan, ano, mga katipa. Ayan. <laughs> Buhay pa siya, nahinga-hinga pa. Oh. Ayan, hindi na siya makaalis. <laughs> Ayan. Hindi na siya makaalis mga ka-reels. So, nakita niyo naman, no? Hindi na siya makaalis. Ayan. <laughs> Lalo na siyang hindi nakaalis mga ka-reels. Dumikit lang yung balat niya. <laughs> Ayan po. Lalo pa hindi nakaalis. Thank you for watching. Mga ka-reels, mga katipa. Ayan, try. Ayan, try nyo po yan. Fly paper lang po. Hindi lang makakatakas sa mga bulilit. Yung may mga problema dyan sa bahay. Okay. Ayan po. Magandang hapon mga ka-reels. Ayan po, nakita nyo naman kung paano ko hinuli ang bulilit na daga. Ayan po, nakita nyo. Gamit lang po ang fly paper. Ayan po. Ayan o. <laughs> Ayan o. Hingal na hingal po siya. Ayan. Ayan, dito siya galing sa ref, no? Ayan yung ref mga ka-reels. Sa ilalim, inabang ko na. Doon ko siya inabangan. Na alam ko na doon na siya dadaan. Then gumamit ako ng walis tambo para itaboy ko siya palabas. Ayan po ang nangyari.
Nahuli natin siya. Ayan, no? Sa mga problema, sa mga bahay na may ganitong kaliliit na daga, yun lang po. Gumamit po kayo ng fly paper. Ayan. Ito po yung ginagamit sa mga langaw, no? Ayan, no? Madikit siya. Ayan, nakita niyo naman, no? Hindi siya makaalis na. Ayan, no? Ayan po siya. Hingal na hingal. Ayan, maski anong gawin mo dyan, hindi ka na makakaalis dyan. Ayan.